Para kay Kokoy. Paalam mula kay Kuya. Hi ka baby. Alam kong sanay kayong makinig sa mga kwela kong podcast episode, puro adulting, hugot, at kung ano-ano pang kalat sa buhay. Pero ngayon, iba to. Hindi ito tungkol sa love life or quarter life crisis. Ito ay isang tribute. Isang liham para sa pinakamamahal kong bunso, si Kokoy. Si Kokoy, siya yung bunso naming magkakapatid. Pero kahit siya yung pinakabata, minsan siya yung pinakamature sa lahat. Tahimik, simple, pero may lambing na hindi mo malilimutan. Mahilig siya mag-ride. Mahilig sa kalikasan. Gusto niya yung mga lugar na tahimik. Doon niya nahahanap yung peace. At marahil, doon din siya nagtatago ng sakit na ayaw niyang ipakita. Kahit hindi siya expressive sa words, mararamdaman mo yung pagmamahal niya sa simpleng paraan. Yung pagsama niya sa'yo kahit wala naman siyang kailangan, yung malakas niyang tawa, yung pag-aalala niya sa'yo kahit hindi niya sabihin sa'yo ng diretso. At bilang kuya, ako yung tipong protective. Pero si Kokoy, kahit bunso, marunong ding mag-alala. Koy, hanggang ngayon, hirap pa rin akong intindihin kung bakit bigla kang nawala. Wala kang paalam, walang babala. Masakit. Sobrang sakit. Hindi lang bilang kuya, pero bilang taong sanay na nandiyan ka. Sanay akong kasama ka, kausap ka, na kahit minsan tahimik ka lang, ramdam pa rin kita. Nung araw na yon, pakiramdam ko, parang may nawala sa sarili ko. Parang may naalis na parte ng puso ko na hindi ko mabubuo ulit. Pero kailangan kong magpakatatag. Dahil akong kuya, ako ang sandigan. Pero sa loob-loob ko, gusto kong sumigaw. Gusto kong bumigay. Kasi bunso kita. Koy, ako dapat ang nag-aalaga sa'yo. Ako dapat ang nasa unahan. Pero iniwan mo ako.
Kung may pagkakataon lang akong sabihin to ng harapan, sasabihin ko ng paulit-ulit. Salamat, Koy. Salamat sa pagmamahal. Salamat sa pagiging mabuting kapatid, anak, at mabuting tao. Salamat kasi kahit tahimik ka, ramdam namin ang puso mo. Ramdam namin ang malasakit mo. Ramdam ko bilang kuya mo na proud ako sa'yo. At kahit hanggang ngayon, hirap pa rin akong tanggapin na wala ka na. Pinipilit kong ngumiti kasi ayaw mong nakikita kaming malungkot. Para sa mga nakikinig ngayon, kung may mga kapatid kayo, bunso man o panganay, yakapin nyo. Sabihin nyo kung gaano nyo sila kamahal. Hindi natin alam kung hanggang kailan tayo magkakasama. Minsan kasi akala natin laging may bukas. Pero ang totoo, bawat araw, pahiram lang. At kapag nawala ng isang taong mahal mo, ang natitira na lang mga alaala. Kaya habang nandiyan pa sila, iparamdam na natin. Koy, bunso, kung nasaan ka man ngayon, sana naririnig mo to. Sana nararamdaman mong mahal na mahal ka pa rin namin. Hindi ka na namin kasama sa pagkain, pero kasama ka pa rin namin sa bawat dasal, bawat iyak, at bawat tahimik na gabi. Hanggang sa muli, hindi paalam, kundi isang mahigpit na yakap mula kay Kuya.